Ayan guys, nandito tayo sa may part ng kusina, mal- malamig-lamig dito. May hangin ng mga eight thirty-four. Kaya tinignan ko yung cellphone sa oras. Samahan niyo ako magkape. Eh, yung binigay sa akin ng kaibigan ko nung namasyal ako sa kanila. Si Edmar. Yan. Si kapatid na Edmar, yan sa part ng Batal. Yan. Kaibigan ko yan noon nung nagtatrabaho pa lang, hindi pwedeng banggitin yung pangalan. Doon sa basta pinagtatrabahuan namin, sa mall, yan. Naging kaibigan ko siya. Nagkakilala kami. Na nalaman niya na I N C ako. Yan, I N C siya. Kumbaga parang boss ko siya nun doon. Ito, kaya ako nabanggit yung pangalan niya dyan. Nung namasyal ako dun sa kanila, binigyan niya ako ng ganito. Sabi niya, hindi Father's Day pero bibigyan kita ng pagkakapihan mo. Sabi niya sa akin. Kaya yan. Minsan pumapasyal siya rito. Yan. Naging katrabahuan ko yan sa mall. At ngayon sa hospital na siya nagtatrabaho. Shout out nga pala sa'yo, kaibigan ko. Kaibigan ko, kapatid ko. <laughs> Kung nanonood ka man ngayon, shout out, kaibigan ko at kapatid ko, Edmar. Yan. Alam mo na yan kung sino ka. Pag narinig mo yung pangalan mo, lalo na't ako nag-uwan. Wala naman, hindi, hindi naman, hindi naman ko yun eh. Shout out lang naman yun eh. Wala naman ko yun para hindi tayo ma... Eto na Brad, yung binigay mong kapihan. Ganda. Yan, para kami mag-utol niyan. Pumunta ako sa kanila, asikasong asikaso. Nung pa man yan, nung nagtatrabaho kami sa mall, talagang sanggang dikit kami niya nun. Mapaano pa man yan, sanggang dikit kami niyan dahil kautol ko nga, kapatid ko.
Yan, samahan niyo ako magkape. Ito yung pandesal. Ito yung pandesal na tira ko. Kahapon nung nandun ako kay mother, na bumili ko ng pandesal. Niyayaya ko si si Kambal. Shout out din sa'yo, Kambal. Yan, yan yung nagtitinda sa harapan doon ng bahay nila mother ng nagtitinda ng quack dog. Yan. Kaya mga kikiam, ganyan. Pagpunta ko doon, bumibili ko. Siya ang kabiruan ko doon. Yung pamangkin ko yon, yung anak ni anak nung utol ko na isa. Paano na kaya kung walang mga ganitong pakulo? Paano kaya kung wala nang naging nabuong ganito? Lalo sa mga nag-iisa na katulad ko. Parang ang lungkot na, di ba? Eh ngayon, kahit nag-iisa ko, ang kausap ko ay yung mga manonood. Ang kausap ko, yung may gustong manood sa akin. Ang kausap ko, nasa iba't ibang lugar na gustong manood sa akin. Hindi po, ta- hindi po tayo nandito sa may bandang harapan ng inyong mga cellphone para magpa-cute. Ito ay may mga hinihinging goal kaya kung bakit tayo nagsasalita rito. Ngayon, kapag naka, nakapanakit ka o nakaano ka, kapag salita ka ng hindi maganda o hindi naaayon dun sa video, si Kabady na rin mismo ang gagawa ng paraan yan. Kasi yun sa video niya na ginagawa mo is parang hindi kasi naaayon yung comment mo sa kanya. Ayun. Kaya nung nabuo ito, nung May, nang magkakatapusan siguro nun yon, nag-start ako. Sa tulong na lang din nga nung panganay kong anak na si Mercy. Mercy Love T. Alejo. Yan. Shout out sa'yo anak. Nanonood ka. Miss ka na ng papa mo. Ah, uh, Siya ang gumawa nito. Kaya sabi ko na kumbaga turuan mo ako. Hindi, actually, sinabi niya sa akin na turuan mo ako kako. Kaya yun. Gaya nga nung sabi ko dun sa una kong, dun sa mga video ko ng mga nakaraan, hindi naman lahat ng nag-uumpisa is marunong na. Unti-unti yan matututunan. Unti-unti yan na magbabago. Unti-unti yan mapapansin mo sa sarili mo. At ikaw na rin mismo ang gagawa ng hakbang na unti-unti mong matututunan kung ano yun na simulan mo. Dahil dito sa larangan ng social media, sa ating mga content creator, kung sino man mga nanonood ngayon na content creator, maliit man o malaki, tulong-tulong to. Sharean, kaya nga binuo yung ganito eh, para i-share mo kung ano yung nalalaman mo, i-share mo na makaka yung magandang layunin. Yun. Kaya binuo yung mga ganito. Tapos, ibig sa iba pa, yung funny. Mga funny, nakakatawa, kumbaga nakakabigay ka ng enjoyment doon sa mga manunood. Yun. Tulad nga yun sa mga video kong nakaraan na sinabi ko nga, hindi naman lahat ng nag-uumpisa is marunong na agad. Wala naman tayong nakakitaan na nag-umpisa sa trabaho ko agad is alam niya na agad. Di ba unti-unti rin niyang natututunan kung ibabase natin sa trabaho? Parang ganun lang dito. Sa pag-i-scroll mo, may makikita ka, may magiging kaibigan ka, natuturuan ka ng ganito. Kung hindi man, i-share nila dun mismo sa account nila para mas marami pa mismo yung makapanood. Kaya nababagay para sa akin to. Lalo na't nag-iisa na ako. Hindi naman actually nag-iisa. Kasi meron pa rin ako.